Magandang araw po sa inyo. Ari po ang aking video ngayon ay part 2 ng ginawa kong dive adventure sa Barangay Mainit, Mabini, Batangas. Kung naalala po ninyo yung video na may underwater bubbles, ari po yung karugtong. At ari pong nakikita nyo ngayon na nilalang ay isang uri ng sea urchin sa ilalim ng dagat. Kinuhanan ko po siya para magkaroon po kayo ng idea. Ari pong nakikita yung hugis bilog na are na spotted na white na nagigreen ang katawan. Ari po yung puwet nung sea urchin na nakita nyo kanina. Ang ulo niya ay nasa ilalim at dini po sa kulay itim na bilog na nasa ibabaw, dini po lumalabas ang kanyang mga kinain. Dini siya dumadaan. So ganyan po yung uri ng nilalang na yan. Pero itong sea urchin na ito, pag ito po'y natatapakan ninyo ay sobrang sakit, nababali yung kanyang tinik. Ari naman pong isang are, ang tawag na po din ay sheep nudi. Ito po isang uri ng nudibranch na napakaliit at ang laki nito ay halos kasing laki lang ng butil ng bigas. Ito po ay napakahirap hanapin sapagkat siya po ay sobrang liit at nakatira siya sa mga dahon na kulay green. Siya po ay kalimitang makikita sa mga sandy area. At ari naman pong isang are ay isang uri ng hipon, kung tawagin ay mantis shrimp. Pero dini ho, sa pagkakataong ari, ang kinuhanan ko lang sa kanya ay ang kanyang ulo. At kung makikita po ninyo, yung kanyang mata ay umiikot ng 360 degrees. Ito po yung uri ng hipon na hindi mo siya maaaring alagaan sa aquarium sapagkat kaya niyang basagin ang dingding ng aquarium, yung bubog na inilalagay sa aquarium, kaya po niyang basagin. Napakalakas po niyang pumitik. Kaya ang tawag po sa kanya ay mantis shrimp. Mayroon po siyang dalawang claw sa unahan, yung parang kamay niya, at yun po yung ginagawa niyang pamitik. Kung mapapansin po ninyo, medyo malayo ang kuha ko dito kasi kaya niyang basagin yung lens ng camera ko. Ito po yung behavior niya. Once na ikaw ay medyo napalapit ng konti, babasagin niya yung lens ng camera mo or aatakihin ka niya. Ito naman po, napakaraming isdang ito ay isang uri ng isda na kung tawagin ay big mouth mackerel.
Ari naman hong maliit na isdang ari na nakahapon sa dahon, ang tawag po ay isang uri ng goby. At ito naman pong hipon na ito na pakinding-kinding na transparent, ang tawag po sa kanya ay glass shrimp. Kaya po siya ay tinawag na glass shrimp sapagkat ang katawan po niya ay malabubog. Kung titingnan po ninyo ay napaka-transparent niya. Mayroon siyang magandang texture na kulay puti na balat at kita mo yung laman loob niya. Kung pagmamasdan po ninyo, siya ay mayroong itlog sa ilalim at ang kanyang buntot ay medyo may halong kulay pink na puti. Ito po ay halos kasinlaki lang ng butil ng mais ang laki ng hipong ito. Ari naman pong nakikita ninyo, siguro kilalang kilala ninyo, ari po ay pagi. Sa ibang tawag, sa English na katawagan, ang tawag po din ay blue spotted stingray. Ang mga blue spotted stingray or ang mga stingray po ay nagkakaykay lang po sa buhangin na parang manok. Ayan, ang ginagamit po niyang pangkaykay ay yung kanyang pakpak. Pero actually, yung po kanyang pakpak, yun po yung kanyang pinaka-fins para siya ay makalangoy. Ginagamit po niyan na panlangoy at panghukay din ng buhangin. At ang kanya pong mga kinakain, yung mga maliliit na crabs, maliliit na hipon, at iba pang microorganism na nasa buhangin. Eh, ang behavior po nitong mga ganitong klaseng isda ay mailap. Hindi mo siya basta malalapitan. Ari naman po, mga hipong are, ang tawag ho din ay squat shrimp. Kung bakit siya tinawag na squat shrimp, sapagkat lagi siyang nakatuwad. Ari po ay hindi nakakain sapagkat ari po ay napakaliit. Napakaliit niyang tingnan. For photography lang po ari. Ari naman pong isdang nakikita nyo na pakinding-kinding, ang tawag po din ay isang uri ng leaf fish, kakato. Ang kanya pong katawan ay medyo magaspang at nagkukulay brown na parang medyo nag-iitim ng kaunti. Ito pong mga ganitong klaseng isda ay halos hindi siya gumagalaw. Pero maganda po siyang tingnan. Ari naman po, ang tawag naman po din ay ribbon eel. Isang uri siya ng eel na pag nakakita kayo ito sa labas, ang itsura niya ay parang ribbon ang kanyang katawan. Kaya ang tawag po dito ay blue ribbon eel.
O paano? Hanggang sa muli po, maraming salamat sa muli niyong pagsuporta at panunood ng aking video. Please like and share. Thank you and follow for more videos.